Wikaalaman. Halina't matuto, kawikang Filipino. Komisyon sa Wikang Filipino at hindi Komisyon ng Wikang Filipino. Ang Komisyon sa Wikang Filipino ang natatanging ahensyang pangwika ng pamahalaan na nakatuon sa pagpapalaganap, pagpapaunlad at preserbasyon ng wikang Filipino at mga katutubong wika ng Pilipinas. Dating pangalan ng KWF, ang National Language Institute, Surian ng Wikang Pambansa at Linangan ng mga Wika ng Pilipinas. Kaya kung mayroon kayong nais malaman o may proyekto para sa wikang pambansa at mga katutubong wika natin, narito ang KWF para tumulong sa inyo. Halina't matuto, Kawikang Filipino.